Tatapusin ko to, bro. Yeah! Bro, tiyanak! Kinagat ng tiyanak, bro! Tiyanak! Ah! Ingat, bro, ah. Lumalaganap na yung tiyanak ngayon, ah. Ito yung mga dugo kanina, mga ka-explore. Yung hinahabol namin yung tiyanak. May mga dugo, dugo dito. Nandun si Smoke, mga ka-explore. Ayun, oh. Bro, sumigaw ka lang kapag mayroong panganib, bro, ha?
Sige bro, sige bro. Salamat.
So, yun mga ka-explore, no? Kumpirmado, yung mga tiyanak ay alagad ni Ragnor. So, kanina, mga ka-explore, inuutosan ni Ragnor yung mga tiyanak na niya na atakihin kami. So, sabi niya sa mga tiyanak niya na dukutin daw yung mga itlog namin. So, yun, naghanda kami, no? Baka madukot yung itlog namin. Nako. Tapos yung pagkalalaki namin. Doon si Smoke, mga ka-explore, may dala siyang sibat na kawayan. Mabisa daw yan na panglaban sa tiyanak. Yung kawayan na bagakay. So, dalang-dala niya. Ano yun, bro?
Umiiyak dito, bro.
May umiiyak dyan?
Oo.
Uy. Saan banda?
Yan, bro.
Dito?
Oo.
Hindi naman makapal yung damo dito. Saan kaya nagtatago yun?
Minsan may malaking pusa. Minsan din may biglang ano.
Para ano lang no, nagpapalitan lang ng boses yung tiyanak at yung pusa.
Oo nga.
Ano ba yan sila? Magkaiba ba yan o iisa lang yung tiyanak at pusa?
Parang ano eh. Parang ginagaya yung boses ng pusa ba?
Parang, oo, parang pusa din yung iyak.
Oo.
Magkahawig talaga. Baka magkasama yan sila no o isa lang.
Ba?
Uy.
Ano yan?
Bro, para may mga wakwak sa ibabaw bro.
Alam mo na ba? Ano na dito?
Tiyanak, lumabas ka tiyanak. Uy. Ano yan bro? Ano ito?
Ano yan bro?
Ano bro? Yero.
Meron.
Parang may kakaiba sa paligid bro.
Grabing lugar to bro.
Ha?
Grabing lugar to.
Uy.
Grabing lugar to mga idol.
Pakita ka. Pakita ka tiyanak.
Lagahan natin dito. Ano? Lagahan natin. Lagahan natin. Ito na sa bagong idol. Lagahan natin yung ano.
Ingat bro ha. Uy.
Yun.
Bro, ano yun bro?
Yun bro. Tingnan mo bro. Ano yun? Bigla natumba yung saging.
Uy. Uy.
Oh.
Bro, bakit natumba yung saging bro?
Okay, lumabas ka, tiyanak. Lumabas kang pusa ka. Nandyan ka lang pala ha. Ang sabuyan mo. Mm. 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 Tapusin kitang tiyanak ka.
Tapos kan tiyanak ah. Nawala na yung tiyanak dito, bro.
Patay na isa dito, bro.
Nadali ko rin yung isa dito.
Ha?
Nadali ko rin yung isa.
Patay na yung isa doon.
Ingat ha.
Namatay na yung isa doon.
Yung sinibat mo ng kawayan.
Grabe. Ha?
Yung sinibat mo ng kawayan.
Oo.
Sige. So, tiyak maghihiganti yan.
Grabe. Sobrang tapang.
Kasi nadali natin yung mga kasamahan nila. So, mag-iingat tayo, bro.
Kaya nga. Yun guys. Napatay natin yung isa. Grabe, sobrang tapang. Gumapang papunta sa akin.
Ingat lang, bro. Alerto lang tayo talaga.
Huwag kang magkumpiyansa, bro. Marami pa yan sila, bro. Ayun mga idol.
Kapag may ano ha, may boses, alerto.
Ayun mga idol.
Epektibo talaga yung asin, bro.
Oo nga.
So, ito yung nada.
Natakot din sila sa ano. Talas ng kawayan.
Oo.
Ayun mga idol, no? Happy.
Ingat ha, ingat.
Siguro marami pa dito. Siguro marami pa dito. Kasabwat.
Ingat lang bro ha.
Sige bro, sige bro. Siguro marami pa ito mga kasabwat ba?
Nawala na yung mga boses nila bro.
Nawala na bro. Malaking pusa yung na patay ko doon bro.
Malaking pusa. Anong kulay?
Itim.
Itim? Grabe talaga yung mga itim na pusa no.
Kulay pula yung mata niya eh.
Kapag nakakita tayo talagang magdududa talaga tayo kung baka ano yan.
Naanak yun. Ano yun?
Uy. Ha? Bro.
Tumagpiyansa bro.
Tumawa lang bro.
Huwag mo yan. Huwag kang magpiyansa bro. Hindi. Baka hindi siya natalaban sa asin.
Hindi ba tinatabla ng asin si Ragnor?
Oo. Baka nagpakunwari lang yan.
Nawala yung boses niya bro.
Kaya, mga idol, no? Ang daming mga alagad ni Ragnor dito. Oh. Ano yun?
May napapansin ka ba bro?
Gumaganon bro. Wakwak siguro yun bro.
Nandito ka ba Ragnor?
Ayan, bro. Tinamaan mo si Ragnar, bro. Yan.
Tinamaan ni ano?
Bro, tinamaan mo si ano? Ragnar. Ha? Ha?
Tinamaan, bro.
Yung itak mo, bro, maraming dugo.
Sa wakas, nadali ko, bro.
Ha?
Nadali ko si Ragnar.
Tubuyan mo sin. Ayan. Patay na siguro yan. Hindi na gumagalaw. Ayan mga idol. Nadali na sa wakas si ano, Ragnar.
Bro, ito bro. Dadali ko na, bro.
Ha?
Tatapusin natin to.
Tapusin natin. Yan mga idol. Ay, dugo na. Yan mga idol.
Bro, alerto bro ha.
Oh.
Tatapusin ko to, bro.
Sige, sige, sige.
Yeah! Oh! Bro, tiyanak! Kinagat ng tiyanak, bro! Tiyanak!